Good morning, Vietnam!
Attention. Attention.
This is Hammerhead! Ano masasabi mo sa Wowowee? Salamat po kay Willie at kay subscriber sa GMA, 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 GMA. Ikaw talaga na-excite ka lang. Ganon talaga. Okay, yung Presidente, President GMA, ano po nanonood sa amin yan, suki namin yan. Alright. Okay, highlights ng Wowowee sa San Diego. Diyan lang po kayo, magbabalik po ang programa nyo, ha? Ay, 70,000.
Maraming maraming salamat po sa GMA, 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 GMA.
Ay!
Hindi, ano, ABS-CBN, sorry po. Sorry po, sorry po. Naano lang po ako.
Alright, maraming maraming salamat din sa iyo, Madel. Magbabalik po ang programa niyo, ang
VCM isang portable DVD player. Ano ba gusto niyo sabihin, nanay?
Maraming maraming salamat po sa Coke at saka sa Eat Bulaga. Eat Bulaga, Eat Bulaga, Eat Bulaga, Eat Bulaga. Thank you po. Ay! Ay, sa Wowowee! Sa Wowowee po, sa Wowowee.
Salamat po, nanay. Okay, hindi ba? Okay lang, ganun talaga. Okay, hindi, alam niyo bakit? O, kita niyo, yung tao. Oh. Siyempre, kinakabahan si nanay. Alam niyo bakit siya nagpasalamat sa Eat Bulaga? Bakit? Nanonood sila sa atin ngayon! Okay! Aling ba maraming pasalamat? 120,000! Diyos ko po, oh! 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 Magbabalik po kami bukas! Thank you so much! Ito ang programa niyo! Wowowee!
Okay. Susunod daw yung movie. Sama kami ulit, ha? Okay.
At saka, ano, binabati ka rin ni Even Demata. Pumunta kayo sa YouTube.
Oh.
Si Even Demata, Evendemata. Yan ang pinakamagandang panoorin ngayon. Even Demata. Sa YouTube. Ang ganda niyan. Double entertainment.